Ay pa po sa inyo eh.
We?
Ayan, bago dating lang si Nia. Kami na mayari ko naman itong dalawa. Marunong na kasi siyang, ano, ayan, ducks. Hinabot pa siya, oh. Buti nakauwi ka. Oh, sanay na ito eh. Nakakano na ito, nakakapagbiyahe na ito eh. Oh, ayan, oh. Ayan. Oh, ayan. At ihatid ko naman itong dalawa. Uh, good morning po. At ito pong dalawa. Tataka po siguro kayo dahil uh, ihahatid ko ngayon sa tanghali na. Gusto po kasi nila na tanghali na sila papasok. Kaya ayan, ngayon, ngayon ko lang sila ihahatid. Oh. Si nanay po nasa school na. Uh, si Ninita, si Nia po naman ay inabot pa nilang dumating kanina.
Hi.
Mm.
Tara na!
Hello po, hello mga guys. Ah, good morning, good afternoon.
Hello!
Good evening po sa inyo. Ah, ito po kasi oh, naghahawak ng camera and hindi po kaya po kami natatawa kasi po hindi po hindi po niya naayos sa paghawak.
Nagaganyan po kasi.
So kami po ngayon ay papasok po kami ngayon ng tanghali. So nagtataka o nagtataka po siguro kayo na bakit po kami tinanghali na kasi po gusto rin po namin na ano, yung mahaba-haba din po yung tulog namin. Yay!
Yay!
<laughs> At saka si nanay din po ay nauna na po sila kanina.
Ayan.
Tapos gusto rin po namin na ano po, i tanghali na po kami papasok po kasi minsan po kasi ano,
Di ba kayo nalit ng gising?
sinasabay.
Baka nalit kayo ng gising.
Hindi po.
Wow, sabay lang hindi po. O, talaga lang po sila na gusto nila medyo tanghali na pumasok ngayong araw na ito. Ayan.
Opo, kasi po minsan din po kasi pina, ano kami, magpapahinga po kami kasi minsan po maaga po kami napasok po talaga. Kaya po, may mga araw din pong mga tanghali na po kami papasok po kasi papahinga din po.
Opo.
Diba?
O, kasi kung i-commute ko naman kayo ngayon, parang mainit ang panahon ngayon. Baka pawisan na kayo.
Opo.
Ang ganda pa naman ng mga suot ninyo, puro nakaputi kayo. Baka pagdating nan doon, iba na kulay.
Yeah. Kulay asol na.
Hindi, magiging kulay brown.
Oh, pagka kasi magko-commute, siyempre may mga alikabok.
Oo nga.
Oh, swerte nga ninyo dahil uh, is nakasasakyan kayo eh.
Opo.
Ito mga prinsesa, nakaupo sa tasa, nakasasakyan.
So kami po ngayon ay papunta po kaming school. Uh, mga ano na po to, eleven. eleven po. Kasi po, mabilis lang naman po pag wala pong traffic is time pa po namin is twelve, twelve twenty pa po. Kaya po kami nga mga eleven. eleven po kami umalis po sa bahay. Kasi po yung time po namin is twelve twenty po. Kasi po yung twelve fifteen po, labasan na po ng grade ten to grade seven.
Mabilis lang naman po pag walang traffic.
Eh po kami din po mga grade nine to grade eight. Eh papasok na rin po kami mga twelve twenty. Kasi kaya five minutes lang din po. Tapos bago kami papasok sa labasan ng grade seven, grade seven to grade ten. Pag wala po kaya, pag wala po kasing traffic, maaga rin po kayo makaka, makakarating po sa mga school. Pero pag may traffic, edi pahinga-hinga gamay. <laughs> Pahinga-hinga gamay.
May nabasa ako. Sabi niya, nag-request ng kanta ninyong katutubo.
Wala po kaming kanta eh.
Baka pwede naman kumanta kayo kahit mm, maiksi lang. Yung katutubo.
Ano po yun?
Dali na, yung dati kinakanta ninyo. Dali na. Marinig lang ninyong dalawa ni Russell.
Ikaw, ikaw muna. Ano yung kanta niyo doon?
Ayoko.
Tag-isa tayo.
Ayoko.
Sige na, kahit maiksi lang eh. Sabay na kayo, yung alam lang yung kanta. Wala kasi si Ninita eh. Nandiyan si Ninita, kakantahan agad kayo noon. Sige na.
Ito na daw po yung mga request po sa gusto pong magpakanta sa amin. Singko-singko lang po. <laughs> Singko-singko.
<laughs> Singko-singko lang po.
<laughs>
Sabi niya.
Five minutes lang po ito. <laughs> So, si Russell po ngayon ay mag-ano po, mag
Sige na, maiksi lang.
Hala.
mag
Mag-audition ikaw. Magkakanta.
si Russell po yung mag-ano ng kanta po namin. Anong gusto nating kantahin, Ma'am Russell?
Amanakan Maupia.
O yun.
Wow. So, kakantahin daw po namin mga mga kababayan is Amanaka daw po Moopia.
Kabagets.
So, meaning doon, ano, grabe ka ka ganda.
Grabe ka.
Ah, yun pala yun.
Grabe, grabe ka ganda. Amana is grabe.
Or grabe ka ka
Grabe ka.
Ama nakakaganda.
powerful.
Opo. Parang sobra.
Pang ano yun eh, pang
Yung amana ay sobra. Parang sobra eh.
love song.
Hindi po yun, hindi po yung love song guys.
Para po yun sa Diyos.
Lahat po kasi ng, lahat po kasi ng kanta po namin is wala po mga love, love song po. Kaya po, lahat lang po ng mga kanta po namin is about sa kay Lord.
Oh, sige.
Wala po kasi kaming na, wala po kaming mga kanta na about love. Sa amin po kasi yung mga ganyan lang po, yung mga about kay Lord. Kung ano lang po pwede. So kami po ngayon ay magkakanta po kami ng Amanakan Mo Upia. Amanakan Mo Upia Manama.
Manama. Diyos.
Jesus Manama is Lord. Lord po yung Manama. Kasi po, baka po kasi may, may iba po kasing ano,
Opo, yung, yung amanakan mo upiya, Manama. Grabe ka, grabe ka kaganda or ka-powerful. Parang bang ganyan.
Lord, ganyan.
Lord. Parang ganyan yung upiya, ano?
Mm-mm. So ngayon po ay sisimulan po ngayon ni Ma'am Russell Manlumation.
Hindi, oh.
<laughs>
Sabay tayo.
Dali na.
So pangungunahan po ni Russell Manlumation.
Kanina pa ako naki...
So siya po ngayon ang unang kakanta po ng Amanakan Mo Upia. So eh, si Russell po ngayon ang mag-una po sa, si Russell ang mangunguna po sa ating singing contest.
Oh.
Okay.
Ano? You know, tingnan niyo yung mukha niya, oh.
Sabayan natin.
Napaka ano. Parang ang hirap, ang hirap explain.
Oh, sige na.
Oh. One, two, three, go. So kami po ngayon ay, siya po ay hindi po siya kakanta. Gusto po niya na sabay po kami. So, andyan na po, kayo na po bahala. Kayo na po bahala ko sa sa amin. Yohoy. Yohoy, yohoy. One, two, three, go! <laughs> Ah, ala, ala, hindi na joke ko. Akala ko kakanta talaga siya. Hinintay pa ako.
Ikaw nga muna. Oh, dahil sa ako.
One, two, three, go. Ama na. Oh, nakatingin pa siya, di ba? Sige.
Sige.
Ay.
Tara na. One, two, three, go.
Sige, one, two, three, go. Amanakan mo upia, magbawayo. Amanakan mo upia, manama. Amanakan mo upia, panisingot manama. Salamat humul na warog tamana. Susikay kaura, kaulog nog simbon. Susikay kaura, kaulog nog dayrayon. Susikay kau Mikuunan talangon sikoy kuro kag pamakayon ko. Amanakan mo upia magmobayo. Amanakan mo upia manama. Amanakan mo upia panisingot manama. Salamat ta umul na warog tamanan. Susikoy kaura kalog nog simbohon. Susikoy kaura kaulog nog dayayon. Sikoy ko ka mikuunan talangon. Sikoy kuro kag pamakayon ko. Susikoy kuro kag pamakayon ko.
Ah, galing.
Wow, ini ba? Ini ba? <laughs> Ini ba tuloy?
Galing pala talaga kumanta itong dalawang ito.
Ayan po mga guys, ay thank you po sa request nyo po. As mag-request lang po kayo kung ano po yung kakantahin po namin. So, para po uh, kami po ay magkakanta po sa... Kasi po minsan po wala din po kaming maano pag nabiyahe po kami. Example po ngayon, kagaya po ngayon, ay papunta po kami ni school is wala po kaming uh, ano kasi po. Gusto po namin is hindi po kami makatulog papunta ng school. <laughs> So, kami po ngayon ay kakanta. So, kakanta po kami kasi thank you po sa request nyo po na ano.
Ayan, ang ganda po ng sound po ngayon.
Kasi po, kahit po ano rin po ay, kahit po ano, ay hindi po namin makakalimutan yung mga kanta po namin sa amin.
Live po talaga yan. Dapat.
Kung sino man po yung nag-request yun, no, thank you po.
Thank you po.
Ah, mag-request po ulit kayo kung anong, ano.
So, may nakita po ako dati na nag-request po sa akin nung, yung ano daw po, yung kinanta ko daw po yung papunta na po ako dito.
Tapos ikakantahin po ni Maylin o Maylin.
Pero, ano, nakalimutan ko na po kung anong title nun.
Yung natang sa Diyos ba yan?
Yung ano po, yung pasalamatan ko karon ang Ginoo. Yung ano po, pero, hindi, hindi po kasi ano kasi, ay, okay lang po yun. Pag may ano po, makakanta ko po yun. Kasi po, kunti lang po yung ano ko nun, umpisa to ano, pero yung sa ano po, hindi ko pa po ano kasi po, Doon lang po sa mga ano, kung ano lang pong kinakanta din po ng mga kaibigan ko, sa'yo po yung kinakanta ko.
Pati pala doon meron.
Dito nga, doon nga tayo nadaan, di ba?
Hindi ba dyan sa taas?
Oo nga, meron nga. Pati dyan, meron. Ay, Pablo! Napanaginipan kita kahapon! So, maiksi lang po to kasi po, hindi ko po kabisado yung iba po kasi dati pa po nun, ano, eh, na parang nakakalimutan ko.
Kantahin mo.
So, kakantahin ko po ngayon eh, so, sa nag-request po es, ito na po para sa iyo. Yeah! Ano yun? Ano yun?
Eh. <laughs>
Eh? Si tatay hindi nangiti.
Hmm?
<laughs>
Siyempre, nakikinig lang ako sa inyo, sa inyong mga kanta.
So, uh, ito na po yung kakantahin po namin. So, kami po ipapalapit na po kami ng school as ino, ito na po yung ihahandog ko sa inyo. Charot.
Wow.
<laughs>
Ah, wait lang. Yung kinanta po namin kanina, hindi po sa amin galing na salita yun. Sa kanila po, di ba?
Uh, sa amin lang po yun.
Buti nga alam ko yun eh, kasi naririnig ko yun sa ano, sa, sa, hindi, sa, ano ba, para bang naka-record sa U S B.
Mama mo.
Pag na, inaano, oo.
Uh, meron yun sa U S B. Yung, kasi po nagkanta po dun sa amin, malapit lang po dun sa amin.
Dati, kaya nakabisado ko.
Yung nagkanta po nun.
Iba yung amin eh. Parang,
Taga dun yun sa amin nagkanta nun.
mm. Ganda pala niya.
Pastor.
Sige, simulan na po ni Maylin ang kanyang pagkakanta.
So, ano pa ata yun?
So,
Yung ano, anong una nun? Ano nagpasalamat?
pasalamatan ko karon.
So, ito na po yung pasalamatan ko karon ang Ginoo. So, dapat po talaga natin magpasalamat
Yay! Kakanta po siya sa Manama.
sa Manama. So, ibahin po natin.
Alam niyo na po ba yung Manama?
Kasi alam, alam nyo na po yung Manama.
Ay, hindi ba? Alam niyo na po ba yung Manama, di ba?
<laughs>
Alam niyo na po, ang Manama po ay Diyos. Tawag po nila sa Manama ay Diyos.
At saka magbabayo. So, marami pong tawag namin.
Magbabayo.
Manama, magbabayo, magbabuot. Ay, magbabuot din po.
Magboboot. Hmm?
Okay lang po yun.
Sa amin din, magbaboot.
So, ito na po yung ano. Um, anong ta, anong ano noon?
Sige.
Anong sundan doon? Nakalimutan ko na agad eh. Parang ayaw at magpakanta eh.
<laughs>
Um, pasalamatan ko karon ang Ginoo. So, ayun po, Bisaya po kasi yun. Bisaya ang kanta po yun. So, ito na po. Ay, ka magkanta, ka maghawak ko sa inyo. So guys, ito na po yung ikakanta ko po sa inyo. Sa request po ng pasalamatan ko karon ang Ginoo.
Ayan po, kakanta na po si Maylin Umaling at mak- makinig po kayong mabuti sa kanyang kanta.
<laughs> Makakanta na po si Maylin Umali, nakatente, nakatentera.
ten ten lang po.
So, ayun to. <laughs> One,
<laughs> Ay, five five pala.
five, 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 five. Okay, go. Dapat kanta ka rin.
Hindi ako kakanta.
Hoy, dapat isabay tayo.
Wait lang, wait lang ha.
Ah, one, one, two, three, go.
Na
Salamatan ko karon ang Ginoo sa mga kaayuhan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giyatiman niya ko og giampingan.
Wow!
So unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabairan sa salupin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Di ko na po alam. Ayun lang yung alam. Yung sugdan lang at saka ano. Pero meron pa po yun. Pero nasa una po yun.
Ang ganda po ng boses ni Mylene.
Hindi po, wag po kayo maniwala.
Wow.
Huwag kayo maniwala.
Yay!
Yay!
Ayan po siya. Ayan po.
Hala!
Ganda naman talaga.
Hmm.
Oo nga.
Hindi po eh.
Bakit ayaw pumayag na? Sige, kay Russell.
Hindi po.
Kabisaduhin mo na lang.
Si Russell magandang boses.
Ay, ito, ito, ito.
Wala.
Oh, si Russell. Go!
Wala akong alam.
So, ano po, uh, mag-request po kayo kung ano po yung papakanta nyo po kay Russell. Sa susunod po na ano is, papakanta ko po kay Russell. Huwag po kayo mag-alala kung kami po ipipinsa ko.
Oo.
So, mag-request lang po kayo kung ano po yung song po na gusto nyo na kantahin ni Russell is bagay sa kanya.
Magaling kumanta yun si Russell. Ang mga kanta nito, ano eh.
No.
So, si Russell po ay handang-handa na po siyang kumanta.
Eh!
So, kulang lang po ko sa mag-request po, ah. Wala pong mag-request po kasi.
Hindi.
Kaya po, ayan po, ah, mag-request na po kayo kung ano po yung papakanta nyo po kay Russell. So, si Russell po ay kahit ano pong request nyo dyan, kakantahin po niya.
Ah! Hindi. Hindi, hindi naman eh.
So, ka kaya po, isa-isa lang po ng request ha, kasi po, <laughs>
<laughs>
isa-isa lang po ng request po, hindi po yung marami po. Isa-isa lang po.
Kasi po baka po mapaos po si Mylene pagdating po sa school.
Kasi baka, baka po mapaos po si Russell po pagdating ng school, hindi na po siya makapagsalita pagdating ng science namin.
<laughs> Maire-report pa po kami mamaya.
May report pa naman, sige. So, ayan po, kami po ngayon ay nasa Muntinlupa na po. Andito na po kami, papalapit na po kami sa Poblacion
Okay po, malapit na po kami.
Bilis lang eh. Walang traffic eh.
National High School.
Buti nga po walang traffic at hindi po kami nakatulog kasi po may tugtog.
Yes, wala po kaming traffic.
<laughs>
Opo.
Buti nga po may request kayo kaya, kaya hindi kami nakatulog. Pangit po kasi pagdating namin sa school, gusot-gusot na yung ulo namin kasi pag nakatulog kami.
Mag-alala, gusot-gusotin pa rin yung ulo ko kahit pa ganito.
Oh, dapat hindi talaga kayo natulog.
Dapat nakanta na lang tayo.
Oo nga.
Sa M C R na tayo.
Hmm. So, kami po ngayon ay papunta na po, nasa Biaso na po kami, is papasok na po kami sa housing.
Side na rin ito ng Muntinlupa, ano?
Oh, Muntinlupa naman talaga to.
Mm-hmm. Sa amin, ano, sa Lupang Hinirang may ano kami dun, may kanta kami dun. Tapos sa... Bakit kaya?
Ayan po, guys, palapit na po kami. Andito na po kami.
Ayan po.
Oh. Dyan.
Malapit na.
Parating doon. So, dito na po kami. Itadraft po ni tatay.
Ayan, at narating na namin ulit.
Aming school.
Hmm, sige, ingat kayo ha. Hmm, pamaya na ulit hapon tayo pangita.
Tumbler mo.
Oh.
Bye-bye!
Sige, ingat. O yan, iniwan ko na po ito si Maylin. Ayan po, inis ko na. Ayan, at nahatid ko na nga po si Maylin at pamaya na naman pong gabi ay susunduin ko na ulit sila.